Hi guys, welcome back to my channel. By the amo ni ako na hydroponic farm. So yes, kita mo sa lettuce na nag uh, nami o nakatubo, tambok-tambok na gid siya guys. So amo ni ang, ang system ko ginhimo ko guys. Bali pagbakal ko sa Shopee guys, uh, amo ni hindi siya mo ni ang plastado guys. So gin-innovate ko lang guys para manami ang iya sunlight para makita uh, makuha iya tanan ng sunlight. So amo ni ang isa na isa ko ka hydroponic system, medyo pricey ni siya guys, but uh, prefer ko gid amo ni guys ang system kay medyo uh, affordable siya kung ga-start ka pa lang, and uh, amo ni ang the best uh, nakita ko way. But the the cons lang guys kay medyo lapitay ang iya buho. So amo nang ginbutang ko scotch tape guys na makita mo na. So yeah. Step by step ko guys. So amo ni kilala mo one pail of tubig, daw mga five gallons na siya guys. At amo ni ang P H down mo guys para ma-measure mo P H level. At kailangan mo ni bakal guys ang P H level meter para malantaw naton kung sakto ang aton P H level. So i-on ko lang na guys para ma-measure naton kung pila gid ang aton na P H level kay kailangan gid guys para hindi malaway aton tanom. So pagkabutan ko na guys ara na sa eight point eleven, so medyo taas na guys to. So bali hindi na pwede sa aton tanom. So okay, nakuha ko sa P H down guys. So na-estimate ko ni guys ang P H down. So for five gallons guys, ara lang sa ten dre sa syringe guys. Kay sa kadugayan ko na experiment guys, amo ni na-estimate ko masakto ara sa five point five to uh, six point five or seven nga dra dra hasta guys. So muna pag mix na to na muna i-make sure you mix mo that for three to five minutes guys para makuha mo gid ang iya or ma-mix tanan ang P H down na guys para mabalaan naton kung ano gid ang tama na uh, P H level. So yan, mix-mix anay hanggang ma-mix-mix na, ara tapos na. So check ta na liwat guys. So ara P H level naton guys. So okay, pag check naton guys, pila na ang aton P H level. Ara sa six point four. That's already very good guys. So six point three, that's already good enough. So muna guys, so that is good for mixture ang aton nutrients for the next step guys. All right. six point two five. No, that's very, very good. No problem.
So, amo ni ang nutrients guys. So, amo ni ang calcium nitrate. So, amo ni i-indicate mo permi kung pila ka grams butang mo. Magnesium sulfate, amo nang Epsom salt. So, amo na butang ko sa note ko one point three. And ang tomato formula. So, amo na i-note mo gid permi guys kung na-master mo ang tubig guys. Kaya amo na importante para hindi mabalik-balik. So, amo ni one teaspoon for sa magnesium sulfate, ang Epsom salt, butang ko sa tubig guys. Na tandaan nyo lang guys, lantaw-lantawa o i-rewind ng video para matandaan mo guys. So, amo ni kadamo guys na drop that salt, yahoo! And one teaspoon for the calcium nitrate guys. So, amo ni isa man ka matambok imo tanom guys na. So, nami ni siya guys, mabutang sang imo nutrients. Tapos mo pag-mix na, na amo na siya kadamo guys. Boom! Alright. And also one teaspoon for the uh, tomato formula guys na master blend. Oo. Amo na, isa man niya namin nutrients guys. Tested and proven na gina guys na matambok imo nutrients nan green green. Lastly, amo ni ang BioCalmag, uh, one half teaspoon pa. So amo ni ang isa man matambok at madasig madako imo lettuce guys. So yep, everything here is uh, tested and proven. Ga-share lang ko sa imo guys para hapos lang sa inyo. Kabudlay ko ako lang ma-video, so nagpabulig lang ko nagpa-video sa akon parang butang budlay ko kung ikaw lang isa guys. So dapat may backup gid permi ha. Kamu, kamu man guys. Alright guys, i-mix-mix mo lang hasta three to five minutes na mixture guys para ma-fully uh, mix na siya guys sa uh, tubig. And amo niya way guys, uh, purely water ni, ni guys, wala ni soil. But if may soil ka man, butang mo ni, mas very good na siya. Pero uh, this is still the best way guys for alternative nutrients. Okay, mix-mix lang ta. Wala tong ma-mix. Alright. So, amo ni ang T D S meter guys para ma uh, measure naton kung pila ang nutrients level naton guys. So, this is the way para ma-hit mo gid kung ano uh, dapat pila ka nutrients na guys. So, uh, ako sa experience ko guys, nakita ko ang pinaka taas na nutrients na butang da, wait, naka P P M na guys. So, i-adjust nato na sa U M G daw guys na muna. So, muna siya guys. So, uh, ang pinaka best nakita ko uh, ara sa nutrients level, ara siya dapat sa eight hundred to two thousand. So, amo na natandaan ko guys. So, i-adjust naton sa U M G na guys. Uh, so, yep, kita mo, ang nutrients level natin is one thousand plus. That's already very good. Kaya na-hit naton sa eight hundred to two thousand ang aton dapat in nutrients level. So, right. Pwede na siya ibutang na sa aton tanom guys.
Goods. So guys, yes, nagpabulig ko pabut mapa-video guys kay budlay kung ako lang maka-video tapos ako pa obra. So amo na, nabutang ko ang tubig guys uh, sa akon hydroponics. So amo ni uh, ga-automatic na siya tanan guys kay nakabakal ko sang Tapo one hundred guys na ginschedulean ko na siya, ma-automatic lang siya tanan mag um, mag uh, bunyag na ma-automatic siyang bunyag tanan sa atong tanom. So ginset ko na siya guys every uh, seven A M to uh, tapos uh, hapon ara sa five thirty na amo na. So amo na nami sa kung automatic ay bayaan mo lang na sila, pero i-ano mo lang, lantaw-lantawan mo lang na siya kung kung gadako o wala o te mo na eh. So yep, amo na ang best way lang guys kay medyo kisa bisita. So amo na nagbutang ko automated tanan guys. Uh, spray ka lang guys sa mga anti-insect repellent para ma-monitor mo man kay kisa may mga caterpillar ga kaon sa imo tanom. So yep, amo ni ang aton last view sang aton uh, hydroponic system. So manog-harvest na mi guys, mga dagko say sobra na siya dako, very good na siya mga harvest guys na lantaw ang roots guys, nan tinlo pa, tapos uh, tambok-tambok pa. So pag-harvest namon guys, ipanghatag ko ni mga neighbors namon to test them or i-test out ang lettuce kung namit gid. Hope, uh, tapos uh, pag sa video ni mid, uh, uh, super delay ko na na-upload guys kay almost two months na ko ko na-upload, but as a review na uh, panghatag namon sa mga neighbors, very good kuno kay wala sa mga bitter side na nang kakaon nila guys kay uh, bago harvest sabi muna namit siya. So yep, uh, at least na tested ko na ang aton nutrients na it's also very good for uh, producing and you know selling. Yay! So mo niya akong future business it at i-push ko ni next year guys. So good luck na sa aton. I'll be updating you as well na kung maghimo kami sang amon na uh, hacienda. Yeah. Hacienda ko no na para ipanami naton ang aton na uh, pangabuhi ah. At least ah, kung hindi mid man pero at least may lingaw ko ah. But always stay on the positive way guys, so it always be very good. So amo ni isa ka way namon para makabulig sa tanan na pamilya nat <laughs> namon inyo inyo. <laughs> So alright. So ang tips lang guys sa pagtanom ni guys, always butang mo na ang tubig if ever makita mo doon ma-run out na siya tubig. So amo na himo mo liwat permi sa imo nutrients, sige sige halang na. So estimated ko guys, pagbutang ko na permi guys, hara lang na sa uh, two weeks para maubusan tubig. So amo na. Uh, amo na ang irrigation ko guys, none, none. Ang ibutang ko lang i for the meantime lang na guys kay experimental. Pero once mag uh, himo na ko sa nga ako na plan, maghimo ko gid Greenhouse, guys, not everything is uh, ventilated and and um, basta manami. Uh, nakaplano lang, guys. So anyway, so dra kung nakita mo, guys, nagka-harvest na, gina amat-amat namon cut ang nami na part and pangatag na sa neighbors. As you can see, why ko nag-share sa imo kung paano ma-germinate ang seed. But I have a separate video na, guys, na para makita mo man na uh, lantawa lang sa back uh, or past video ko, guys, kung paano ko nag-germinate ang seeds, guys. So amo ni ang way do i amo ni i-habit mo lang, guys, na sige-sige mo lang na at tama dako imo lettuce. Hopefully amo ni ang video makabulig man sa inyo at mag-inspire magtanom uh, or make create a business in your home, guys. Anyway, thank you for watching my video and have a great day.